Ayan mga katumba, good morning, good morning. Welcome, welcome sa ating live for today. For today's videos mga katumba, no, maghatid tayo ng mga multicab doon sa port papuntang Palawan. 16 ka buok ng multicab na dalhin natin doon mga katumba, no. Kaya sana ma-enjoy kayo mga katumba. January 7 tayo ngayon mga katumba, 2025. Nandun na yung mga kasamahan natin, nauna na sila. So doon sa Lapos tayo Lapos Lapas mga katumba, no. Doon natin ihatid kasi doon yung port ng ano. Ayan no, yung kasamahan natin, ang iba nandoon na, nauna na. So dito na tayo sa Balabago mga katumba.
Ayan, may highway patrol oh. No traffic dito kasi mayroong stoplight mga katumba, no. Isa, dalawa, tatlo, apat, no? Apat ang nauna. Nandun pa sa likuran ang iba mga katumba, no. 16 kabuk tong unit na i-deliver namin doon sa Palawan mga katumba. So dalawang balikan to. Katumba, mayroong highway patrol oh, namamara. So ayan mga katumba, no. Maraming mga sika dito na padya, mga electric mga katumba, no. Wala nang padyak-padyak. Kaunti na lang yung natira dito. May mga tricycle, ayan, may padyak pa oh. So nandito na tayo sa unahan ng Don Esteban mga katumba, no. <coughs> Medyo crowded dito mga katumba, no. Pero okay lang. Kaysa doon ka sa main highway na palaging traffic. Ayan, nandito na tayo sa Don Esteban, Barrio Obrero.
Ayan mga katumba, no? Barangay Don Esteban, Jalandoni, Lapuz, La Paz. Barangay Libertad, Lapuz, Iloilo City. Welcome, welcome mga katumba sa ating vlog for today. At saka shout out sa ating solid followers at solid ka-subscriber sa YouTube natin mga katumba, no? Kung baguhan ka pa lang, don't forget to like and subscribe Boy Tumba 36 Mix Vlog. Ito yung maganda sa ano mga katumba, multicab, no? Sa siksikan, kasya talaga kasi maliit lang siya. So stop muna tayo dito. So ayan mga katumba, nandito na tayo sa La Paz, no? Pero malayo-layo pa yung ano, yung port dito mga katumba.
Bakit matraffic? Dito tayo dadaan.
Daan sa Villa San Lorenzo mga katumba. Doon tayo lako sa Don Esteban mga katumba. Mga eskwelahan dito doon sa La Paz. Lapos, La Paz. Bili muna tayo dito. Dito yung ano mga katumba. Dito yung port ng papuntang Palawan. Malapit lang sa Pascrap pa Bacolod mga katumba, no. Ayan, napakaganda dito mga katumba. <coughs> Ayan, dito na tayo. Iloilo Pascrap. Dito na tayo mga katumba. So hopefully mga katumba, no, na-enjoy kayo. At nagpipila na tayo dito mga katumba. Ayan mga katumba yung Pascrap. Ayan o, ayan. Papunta na yan ng ano, papunta na yan ng Bacolod. Magkilo muna tayo dito mga may timbangan mga katumba, no. Ayan o. Magtimbang muna tayo.
So ayan mga katumba, oh, mga grupo. Shout out, shout out. Boy Tumba. <laughs> Oh, ayan oh, maraming multicab mga katumba, oh. Ayan, ito yung pantalan papuntang ano, papuntang Bacolod. Ito yung papuntang Palawan mga katumba. Ang grupo, shout out sa mga taga Rusco, Palawan. Sa lata. <laughs> Ang karbaw gisulod sa lata kag kanding. <laughs> Sadya sa ilang mga katumba, oh. Mga grupo, mga solid Rusco Iloilo. Ayan mga katumba, welcome, welcome dito sa bayan ng Leganes, Iloilo. Ito yung kanilang plaza dito sa Leganes, dito sa kaliwa, kanan mga katumba. So itong way mga katumba, papunta ito ng norte at saka Kalibo, Roxas.
Sunod na bayan mga katumba ay Zarraga. So update ko kayo mamaya kung nandun na tayo sa Zarraga mga katumba, no. Ayan mga katumba, no, nandito tayo sa bayan ng Pototan dito sa kanilang munisipyo, no. Ayan yung kanilang plaza, oh. Punta tayo dito kasi kukuha tayo ng requirements para sa new business permit, no? So welcome, welcome mga katumba dito sa bayan ng Pototan. So papasok na tayo sa kanilang municipal hall. Ayan mga katumba, no, welcome, welcome sa bayan ng Zarraga dito sa province of Iloilo. Ayan, ito yung Zarraga mga katumba, no. Ito yung kanilang plaza dito. Ayan. Kilala itong Zarraga sa Pantat Festival mga katumba, no. Ito yung papunta sa kanan, ito yung papuntang norte mga katumba, no. Dito sa Iloilo. At kung kaliwa ka naman, sa kanan papuntang norte. Sa kaliwa dito sa pagliko na natin mga katumba, ito yung papunta ng province of Aklan, Capiz, no. Ito yung way papuntang Boracay mga katumba. Ayan. Ito ang papunta ng bayan ng Pototan. So sana mga katumba, no, ma-enjoy kayo sa aking motovlog. Ayan, napakaganda ng kanilang mga daan dito, malapad, 4 lanes na mga katumba, no. So ayan mga katumba, ikutin natin tong ikutin natin tong kanilang plaza mga katumba. Ayang mangga na yan mga katumba, no, ayan yung bahay dati ni Mayor Parcon dito. Ayan, oh, yung may malaking mangga mga katumba. Yan, napakaganda ng kanilang plaza dito. Tingnan nyo mga katumba, oh.
Ayan, napakaganda ng kanilang plaza. Hindi pa nila kinuha yung mga design nila sa kanilang mga Christmas light dito mga katumba. Ayan, welcome, welcome mga katumba sa ating vlog for today, no. Nandito tayo sa bayan ng Pototan, Iloilo. Kumuha tayo ng checklist para sa new business permit mga katumba. Napakasimple lang yung kanilang requirements, no? So madali lang to i-process mga katumba. Pagka tawag ani mga katumba, no, pagka tapos mo nang kuha ng business permit, no, BIR naman ka, no, kukuha ka ng 0605 at saka pagkatapos niyan, resibo na dayon, no. So dito tayo sa kaliwa mga katumba. Ayan, no, napakaganda ng kanilang plaza. Maraming ulo ng karabaw mga katumba.